Mama Ogs, may nasagap na chika. Ayaw na pabalikin si Jack Roberto sa Showtime dahil sa pagpipilit nito na makadikit kay Kim Chiu. Maraming nadidismaya sa ugaling ipinapakita ng kapuso actor. Kaya naman pala hindi napigilan mainis ni Paulo Avelino sa pagiging makulit ni Jack Roberto. Ayon nga sa mga komento, nakakaalarma naman kasi ang attitude niya. Nag-guest siya diyan bilang hurado sa Sexy Babe. Pero yung mga comments niya, hindi na minsan akma dun sa mga contestant. Personal na. Kaya hindi kami nagtataka kung bakit binitawan ito ni Barbie. May ganitong pag-uugali pala. Nakakaalarma, todo pangungulit pala kay Kim Chiu. Kasi daw, crush na crush. Paawat ka na. Kapit na kapit sa sikat. Sorry, kay Paulo Avelino lang iyan. Ayon pa sa isang komento, ang corny ng title, Pambansang Abs. Marami pang artista na mas maganda ang abs kaysa sa kanya. Kung abs lang din naman ang bibigyan ng title, dapat mga bodybuilders ang mas may karapatan kasi as in ang gaganda ng abs nila. O kaya lalayo pa ba? Siyempre kay Paulo Avelino na. Naswak na swak, di mas hamak naman na gwapo si Papi. Kaysa dyan, sana next time, idalas naman dyan si Papi para hindi makaporma yung isa. Ilan lang yan sa mga iba't ibang reactions ng mga supporters. G na G sila. Pag todo papansin nito ni Jack Roberto. Dami nang nahalata kung gaano siya paepal sa set.